Jackets. Na score ngayong episode. Shipping day. Yun, tapos na tayo magpa-ship mga tol. May nadaanan tayong ukayan dun eh. Sisilipin natin. Mga jackets ata yun. Tignan natin kung may mabisa. Let's go! Yung mga tol, oh, mga jackets. Check natin. Ito NikeAir mga tol, oh, size large. So legit naman ata. Ito yung NikeAir mga tol, oh. 300 ang asking price eh. Yung iba 100 below, pero ito 300. Oh. Binibigay ng 250. Try natin tawaran pa, 200. Ano, nakahook pa tayo. Jacket na Nike.
Good morning, this is Tina. How can I help?
Ito mga tol, oh, Jordan medium. Embroidered shirt. Tapos Dickies. Ito small eh. Small lang. 250. Ito mga tol, Dickies size medium, 320. Less 20% lang eh. Oh. Plain t-shirt lang na pocket to. 320. Nasa 250 na lang to mga tol. <clears throat> Ito, naka Dickies t-shirt pa tayo isa mga tol.
Ayan mga tol, i-flex ko sa inyo mga nalot natin sa episode na to. So, ayun oh. Ayun lahat sila mga tol oh. May mga Dickies tayo, mga Nike. Ayan. Yan ang ating mga na-score ngayong episode. So isa-isahin ko na mga tol. Let's go. To Nike na backpack mga tol. Nahukot to ng ano lang, 150 ata o 100. Tapos yung Nike na t-shirt off lang yan. Ito meron tayong Nike na hoodie, size large, NikeAir to. Yan, kaso ano siya eh, medium fitting lang siya eh. Tapos may tatlong Dickies t-shirt tayo. Ito nakakahook lang natin kanina niyan, tsaka yon kanina lang natin na hook. Nagpa-ship kasi ako eh, nadaanan natin. Size medium to mga tol, Dickies hard tag. Ayan o, 320 less 20%, nakuha lang natin ng 250. Tapos etong dalawang to, online natin nakuha to eh. Ayan o, size small tsaka isang size large. OG logo na Dickies, tapos printed Dickies lang. Ayan. Ayan mga tol, so yan lahat ng naloot natin na items. Hindi ko napapatagal nitong video na to kasi nasa trabaho tayo, may mga gagawin pa. Yung iba dito available sa ano natin, nasa Facebook page natin. Check nyo na lang kung ano yung post ko. Tapos yun, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel natin. Kita-kits na lang sa next episode. Peace out mga tol.
Artash on the track.